Hi, it's me again, Prettilay, and welcome back to my channel. Please don't forget to subscribe. Thank you. Ug karon na niya ang sumpay sa atong sugilanon, Ayaw Kog Labda. Chapter 34, Ayaw Kog Samoti. Enough, Gray. Nothing will ever change the truth. Sakit siya, but I'm sure I'll move on. Wala siya nitingog. Igo ra siyang nanghupaw og padayon nga milantaw ngadto sa kawanangan sa syudad nga ginanagan sa nagkadaiyang sugang dagitabnon. He just held my hand as if hanging on it for dear life. I enjoy the warmth it radiates, sinking into my being. But I know it's just temporary. So I'll just enjoy it while it lasts. At least I have a fleeting memory of being this close to him. As in, I save for the moment gyud nga close kayo mi. Somehow memorizing his scent and the feel of his hand on mine. Ingani diay ang feeling kauban si Hendrix. Too bad, karon lang ni. Hingpit na gyud nga ningitngit ang palibot ug nitingog na gani ang mga gangis. Mas nibugnaw pa ang huros sa hangin. Sa kalit lang, ni-vibrate ang akong phone. Nakalimot man diay ko og text sa akong pa. Si Mama nanawag. Hello, Ma. Hello, Yumi, nak. Asa ka? Pagdali, gang apas diri sa Cebu. Ha? Ma, kinsa may na ospital? Nagpanik na ko, mga besh. Nangurog og kalit ang akong unod. Naa ako'y phobia sa ospital kay nagsunod ba akong grandparents og panaw. Unya na-admit og taod-taod sa ospital. Pila kay gayon nga tuwa na lang ko magyampo nga didto kay magbantay. Lain jud akong bation basta magisgot na og ospital. Plus, alarming pa kay ang tingog ni Mama, mas nisamot akong kakulba. Si Papa nimo na admit. Diri na lang ta mag-istorya. Lahos diri kay wa ko'y kauban. Si Yuki tuwa ilang tiyo Jeremy nimo. Nalisang ko og kalit daw. Niuyog ang akong kalibutan. Namuypoy ang akong mga batiis nga wa ko makasabot. Yumi, what's wrong? Natingala si Hendrix kay nihilak man ko og samot. Iyang giuyog akong abaga ug gitrapuhan niya akong luha sa iyang mga pad. Mura ko og gidatugan sa kalibutan. Gisamutan gyud og kabugat ang akong gibati. I have to go. There's an emergency. What happened? Si Papa na ospital. Which hospital? I'll take you there. Cebu, Doc, please.
Gigunitan niya akong kamot and he led me to his car. When nagbiyahe, wala na siya magtingog. I was so lost in my own train of thoughts. Fear enveloped me. I could feel myself shaking. I'm so scared kay puros bati akong last memory sa hospital. Lord, please, not my father. Ayaw intawon dugangi akong kasakit. Weak pa kaayo akong heart ron, bago lang nabuak. Ayaw kog samuti, maluoy ka, Lord. Pag-abot namo sa Cebu Doc, diretso ko sa emergency room kay ingon ni Mama tuwa pa sila didto. Gitabang si Papa. Gikuyugan pa ko ni Hendrix paingon didto. I told him nga pwede na siya mauli after ko nagpasalamat. Wala na nako huwata pa iyang tubag kay midiretso na ko sa nahimtangan ni Papa. Good thing kay ang findings, over fatigue lang, maong ni passed out siya sa opisina. He needs to be confined overnight and was advised to rest for a week or more para layo sa stress. Parte gyud na akong pasalamat sa Ginoo nga mild ra iyang sakit. Naluoy gyud taon si Lord nako, kasabot siya nga nakunis-kunis pa niya akong kasing-kasing. Naglain ang akong hunahuna ganina while padung mi sa ospital. Nahuwasan intawon ko pagsulti ni Mama nga pahuway ra gyud kinahanglan ni Papa. I can't imagine losing him. He's my rock and my pillar. Without him, I'd be doomed. Ingana kadako ang gihuptan nga role ni Papa sa akong kinabuhi. Overnight mi sa ospital kay wa man gyud namo biyahe si Papa hangtod nangamatngon na siya. Kapoy kuno kayo iyang kalawasan. He's been working overtime lately man gud. Sayo siya mo report sa opisina, unya dugay siya mouli. Hasta gani weekends ipatawag pa siya sa iyang boss. Pagkaugma, na discharge na si Papa ug nakauli na mi sa amoa. Gitawagan ni Mama ang boss ni Papa nga dili pa siya ka-report sa trabaho tungod sa pahimangno sa doktor nga papahuwayon una siya. Ni-absent ko kay giubanan usa nako si Mama nga magatiman ni Papa. Nawala si Hendrix sa akong hunahuna ug ang kasakit nga akong gibati. Wala pud siya magparamdam. And then, an unknown number is calling. Kinsa ka ni ay? Wa man ko gitagaan sa akong number lately. Basin importante, so ako na lang gitubag. Hello? Hey, princess, what happened to you? Nganong absent ka? Iron? Where did you get my number? It doesn't matter. I have my ways. Che, ayaw pagbinuang, this is not a good time. Wa man ko binuang, nangutana lang ko nganong ni-absent ka. Oh, pagtarong diha. I had an emergency man gud, maong absent ko. Ha? Unsa ka, princess? Ay, dili ako uy. Akong papa ang ospital. Aw, kuyawan lang ko unsa ka. Anahon tika sa inyo kay naay mga assignments.
Wow ha, si Iron ba gyud ni akong kaistorya? Sukad siya nibalhin sa CIS, he kept on surprising me sa iyang mga kausaban. Imagine, dalhan ko niya sa mga notes and assignments. Unbelievable. But who am I to say no? Di po ko gusto mabahayin sa klase kay scholar biya ko, mga besh. Mauwaw po ko sa kumpanya nilang papa, uy, kay mao'y nag-grant aning scholarship. Ha? Aw, kana kung dili makadisturbo nimo, ikaw na ra nimo gud. No worries. Give me 30 minutes to freshen up, then mana na ko. Sige, salamat, Iron. Unsa kay nakaon na ning Iron ay? Maninuod gyud nga magtarong na siya ug dili na ko niya ibuli. Unpredictable jud kaayo ang life. Wa ko magdahom nga sa sunod namang panagbagat ni Iron, makaamigo na mi. One message received. Jenry. Et, musta? Na-hospital daw papa nimo, ingon ni Clint. Me. Hello, Ed. Medyo okay naman, nakauli na sa papa, gipapahuway sa ni Doc. Jenry. Ah, okay, maayo noon. Di sa ko kahapit ha, kay daghan kay kog assignments due to June ugma. Me. Okay ra ito ay. Next time na lang kay naa pod ko daghan istorya nimo. Jenry. Sige Ed, text text or chat na lang ha. Gi-check nako si Papa sa ilang kwarto ni Mama ug dimata na ba ni. Kay sukad siya na discharge, ganinang udto, wa pa gyud mi magkaistoryahanay. Murag lapay jud kaayo iyang lawas. Pa, ganina ra ka nagmata? Musta naman pamati nimo? Bago lang ko nimata. Bugat kay akong lawas na. Maayo kay niya ka. Palihog ko kuha sa akong attache case. Pa, pahuway sa uy. Ayaw sa paghunahuna ng trabaho, be. Sige na, kuha kay naay importanteng papeles nga kinahanglan mahatod didto ni chairman. Sus, di jud na makapaabot og ugma. Dili na. Happy na dayon ang attache case. Gikuha na lang nako kay ug ako siyang lalison, mas stress lang siya og samot. Ay, grabe ka workaholic aning akong amahan, mga besh. Awa, bisan na gipamatis lawas, trabaho lang gyapon ang gihuna-huna. Oh, di ara, asa man ani imong gikinahanglan? Kanang blue nga expanded folder na palihog ko kuha. Ah, kini. Unya, unsaon man eh? Na ako ihatag nimo nga address. Palihog ko hatod ani didto. As in karon dayon pa? Alas 6 naman hapit. Yes, karon dayon kay i-review pa ni chairman usa ang presentation ugma.
Hala, you mean adto nas mansyon ni chairman ihatod? Na-excite ko kalit, mga besh, because I've heard so much about sa boss ni Papa. Kay lagi, dato daw ni kaayo ug ang ilang balay kay mansion gyud. Ug moadto ko karon, this would be my first time makaadto. Oh, adto sa ilaha kay nanawag siya bag-o lang. Nya need na niya ang files kay i-review niya daan. Ah, sige, mao man ka ha. Unsa may address? I jotted down the address ug nag-ilis ko og skinny jeans and a pink shirt, dayon nag-sneakers ko. Igo pud, na-ready ko. Naay naabot si Iron. Gipadayon sa nako aron maila-ila ni Mama. Gi-head to foot jud ni Mama si Iron ay. Ako na lang nauwaw. <laughs> Unsa kay ginahuna niya ako inahan ron nga lain naman pud ning laki akong bisita. Uy gang, ka mga gwapo ba sa imong mga classmates? Dako kayo ngisi si Iron, feel pud kay niya. He showed me his notes ug akong gi-take note ang mga assignments. Salamat, Iron ha, nahasol pa gyud ka. You're welcome, princess. Bisan sa little ways makabawi ko nimo. <laughs> Mao ron, kanang mulakaw ra ba ko? Pasensya kayo ha, di ko ka-entertain nimo og dugay. Ay, no probs. Asa man ka kay i-drop na lang tika? Hala, ayaw na may kay maikog na kay ko nimo. Sus, princess, ayaw ka ikog. So asa man? Mao to, nisugot na lang ko kay pagpakita na ko niya sa address, naingon man siya nga malabyan na niya padung sa ilaha, so meaning dili ra kayo out of the way. Magunsa ka nga to, princess, nga gabii naman? Na ay gipahatod nga file si Papa sa iyang boss. Ah, so balay ni sa boss sa imong papa di ay. Wow, big time di boss ni papa nimo. Ha? Ay man nakasulti ka ana. Siyempre, moagi ko diha permi og moagi ko kakita og balay nga dili mansion diha. Nagtabi-tabi ra mi ni Iron while he's driving. Feeling nako nigaan na akong pamati para niya. Unlike before nga magbukal jud akong dugo basta makita nako siya bisag tuwa pa siya sa layo. We're here. Unsa man, huwato na lang tika. Lisod ko og taxi dire. Ay, ayaw na lang uy, maikog na kay ko nimo. Okay ra, princess, gabii na ra ba niya? Ikaw ra usa. Basin madugay niyo po ba? Sige lang, I'll wait. Dinner na dayon ta afterwards. Nisugot na lang dayon ko kay maglisod na tunog ko uli. Gipress nako ang buzzer sa may gate. Naa gyoy CCTV gate pa lang daan. Kulbaan ko eh. I've heard from Papa nga stricto ra ba ni iyang boss. Naay ni gawas nga guard. Ug gipangutana ko unsay tuyo. Akong giingnan, gisugo ko sa assistant ni Sir Chairman. Ingon man pud noon to sa Papa nga tawagan niya iyang boss. Nag-inform ra ang guard sa intercom. Iya kong gipadayon. Si Iron nag-wait ra sa iyang sakyanan didto sa may kilid sa gate.
Pagsulod nako kay nag-jaw drop gyud ko sa akong nakita. As in mala palasyo ang kadako silang balay, mga besh. Nindot pa gyud kaayo og landscape. Murag masaag jud ko ug wa pa ko sugata sa usa ka katabang nga naka-uniform. Gikuyugan ko sa katabang pasulod sa mansyon. Grabe ka opulent and grandiose sa sulod. Makalipong sudungon 'cause everything screams wealth. Oh my God, besh. Mahadlok kang makasaghid og gamit kay basin mobuak. Feeling nako akong life di pa igong ibayad kung makabuak og vase sa mga murag gikan pas Ming Dynasty. <laughs> Naay familiar nga tingog kong nadungog from the dining area. Good to nila. Kay murag gahisgot og mangaon pero faint ra kayo. Mas kusog pa ang lagubo sa akong heart. Amot nganong gikulbaan ko og maayo.